Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po ay si Mang Ationg at ito po ang ating podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na mga eksperimento o di kaya aking napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika at lalo na sa teolohiya. Partikular po sa usaping may Diyos ba o wala, ang maling ideya na lumilikha unti-unti ng mga suliranin at sumisira ng ating buhay, bansa at mundo. Tatalakayin po natin dito isa't isa ang mga ebidensya na magbibigay patunay kung bakit walang Diyos. Tandaan niyo po, rinirespeto ko po sa inyong ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit, minsan, dapat din natin tignan ang iba't ibang mga ideya o ism na sumasalungat sa ating paniniwala. Ito ay isang katangian ng isang tao na matalino. Malay nyo, baka nga mali ang paniniwala nyo. <clears throat> Ang tatalakayin po natin ngayon ang ay ang ikatlong yugto ng ating episode, ang ideolohiya ng Katoliko at Judaismo. Ano-ano ba ang mga doktrina ng Katoliko? Ano naman ang mga dogma ng Judaismo o ideolohiya? Sa mga huling episode, tinalakay natin na si Abraham ay ang ama ng Judaismo, Katolismo, at Islam. Hindi po ng Kristiyano. Ang Judaismo ay itinatag ni Abraham. Ang Judaismo ay sumasamba lamang sa isang Diyos at di naniniwala kay Kristo. Sa Judaismo, mabait ka lang, okay na kahit di mo sambahin ang Diyos. Sa Judaismo, ang Mesaya ay isang ordinaryong tao lamang at ito ay hindi banal. Ang Judaismo ay laging nag-iisip paano maging mapayapa ang tao at ang mundo. Ang Judaismo ay hindi naniniwala sa salbasyon, langit, impyerno, at kay Satanas. Sa Judaismo, ang mukha ng Diyos ay hindi maaarok, maiihambing, maisasalarawan o makikita. <clears throat> Samantala sa Katoliko, iba naman ang kanilang ideolohiya. Ang Katolismo ay itinatag ni Napoleon the Great ng Roma.
at hindi ni Kristo. Ang Katoliko ay sumasamba sa maraming Diyos, kagaya ng Diyos Ama, Diyos Anak, at Diyos Espiritu. Sa Katoliko, kahit paulit-ulit ka mag- magkasala, okay lang ito. Basta pagkatapos ng kasamaan mo, magsisisi ka lang sa pari, okay na yon. Patatawarin ka ng Diyos. Sa Katolismo, ang Mesaya ay isang taong banal. Ito ay sa katauhan ni Jesus. <clears throat> Ang Katoliko ay lagi nag-iisip paano magbigyan ng malaking pabor ang kanyang Diyos para lang siya makapunta sa langit. Ang Judaismo ay naniniwala sa salbasyon para sa langit, sa impyerno, kay Satanas. Ang Katoliko, sa kanila, ang mukha ng Diyos ay makikita, maaarok, maihambing, o maisalarawan. Ngayon, itutuloy natin ang ikatlong yugto ng ating usapin tungkol sa doktrina ng Katoliko versus Judaismo. Ang Judaismo ay naglalaan ng malaking oras sa paggawa ng mabubuting bagay. Para sa kanila, ito ay espiritualidad. Samantala, ang Kristiyano ay naglalaan ng malaking oras sa pagkolekta ng mga donasyon at pag-akit ng magiging bagong miyembro ng kanilang simbahan. Para sa kanila, ito ay pangkawang gawa na may maitim na intensyon o kapalit para sila pagpalain ng Diyos. Kaya mahilig sila mag-abuloy ng pera sa simbahan din para tumbasan ito ng Diyos na maging maginhawa ang kanilang pamilya o buhay. Masamang intensyon. Ang Judaismo ay naniniwala simple sa gawa, works. Samantala ang Kristiyano ay naniniwala sa mga himala, miracles. So sa Judaismo, magtrabaho ka lang, gaganda buhay mo. Sa Kristiyano, kahit hindi ako magtrabaho, may miracle naman, bibigyan ako ng Diyos kung wala akong trabaho. Ang pinakamataas na halaga ng Judaismo ay buhay. Kaya pag, kapag nagsasalo sila, uh, lagi nila itinataas ang kanilang mga, mga baso at sinasabing to life, para sa magandang buhay, ibig sabihin. Sa Kristiyano naman, ang mahalaga sa kanila ay ang kabilang buhay, hindi yung ngayon, kundi sa kabilang buhay. Uh, buhay sa langit, dahil ito ay ang ipinangako sa kanila ni Jesus. Kaya kapag nagto-toast ang mga Kristiyano, itinataas nila ang kanilang mga kamay at sumisigaw ng purihin ang Panginoong Jesus. Amen.
Ang mga anak ng Judaismo ay hinihimok na lumaki sa mabubuting gawa. So, lagi sila sa gawa, gawa. Ang Kristiyano ay nagbibigay diin sa pananampalataya sa Diyos, hindi sa gawa. Kaya marami tayong tamad na mga Pilipino na naghihikahos dahil hindi sila makahanap ng trabaho or tinatamad sila maghanap ng trabaho. Pero maraming paraan para ka magkaroon ng trabaho. Dapat lang magtrabaho ka, gumawa ka ng gawa ng something. Uh, naniniwala ang Judaismo na ang isang tahanan na walang mga kabataan ay isang tahanan na walang mga pagpapala. Ang kabanalan ng kasal ay wala sa pagpaparami. Ito ang simpleng pagbuklod na nag-uugnay sa dalawang tao at sa kanilang mga anak. Ang Kristiyano naman ay naniniwala na may mga karapatan ang mga bata na iwan ang kanilang ama at ina. Ito ay makikita <clears throat> na ninyo sa ibang mga bansa. Sa Pilipinas, dahil mahirap ang bansa, usually ang mga magulang ay nasa bahay ng mga anak o ang mga anak ay nasa bahay ng mga magulang. Takot sila maging maging mag-isa or gumaw- lumayas at maghanap ng sarili nilang trabaho. Kaya wala yung <clears throat> abilidad na tumayo ng kanyang sarili. Ang mga Hudyo ay hindi nagsasalita tungkol sa kanilang saloobin kaysa sa tungkol sa, ka, sa kasulatan. So lagi silang nag-uusap tungkol sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, pero hindi nila pinag-uusapan yung kasulatan. Isa sa mga kasabihan ng Judaismo ay nagtuturo na ang pagtuturo ng Bibliya ay hindi mahalaga. Ang paggawa ng mabuti ay ang pinakamahalaga. So gumawa ka lang ng mabuti, ayos na yon para sa Diyos ng mga Judaismo. Dito nagpapatunay lamang na ang mga doktrina ng Katoliko ay napakalayo sa ideolohiya ng Judaismo. Ang Judaismo kung saan ilang beses nagpakita ang Diyos kay Abraham at nagbigay ng utos kay Moises ay isang konkretong ebidensya na nagpapatunay na ang orihinal na simbahan ng Diyos ay ang Judaismo. Kung ang Judaismo ang tunay na relihiyon ng Diyos, ang Katoliko kaya ang tunay na relihiyon ni Satanas? Sabi nga sa Mat- Mateo siyete kinse, Mag-ingat kayo sa mga bulaang propeta na lumalapit sa inyo na nakadamit ng tupa, ngunit sa loob-loob ay may mga lobong manunukob. Sa kanilang mga bunga makikilala mo sila. Ang bawat mabuting, mabuting puno ay nagbubunga ng mabuting, at ang masamang puno ay nagbubunga ng masama. Ang mga katagang ito ay may dobleng nakatagong kahulugan. Maari ang Diyos o si Satanas ang tinutukoy dito bilang tupa na nakasuot ng lobo. Hindi kaya ang Judaismo ay ang tunay na gawa ng Diyos at ay ang Katoliko ay gawa ni Satanas? Hindi kaya ang lumang tipan ay gawa ng Diyos at ang bagong tipan ay gawa ng demonyo? Hindi kaya si Jesus ang Anti-Kristo? Hindi kaya ang simbahang Katoliko Romano ang tinutukoy ng Bibliya na ang tupa na nakadamit sa isang lobo? Pero, naitanong, naitanong niyo na ba sa inyong sarili, paano kung si Satanas talaga ang sadyang nagdisenyo ng Bibliya at ginagamit niya lang ang pangalan ng Diyos bilang para akitin niya ang kanyang mga tagasunod na maging sumamba sa kanya? Paano mo malalaman na ang Bibliya ay gawa ni Satanas? Paano mo ito mapapatunayan? Nagawa mo bang basahin ang Bibliya at imbestigahan ang mga negatibong bahagi nito? Pinag-aralan mo ba ang istorya ng Bibliya, ng Diyos, ng mga simbahan, ang mga iba't ibang panahon, mula kina Adan, Abraham, Moses, Jesus, at Mohammed? Paano kung ang Bibliya ay gawa pala ng dim- demonyo, ng diablo? Paano ka na? Dapat basahin niyo mabuti o tignan niyo naman ang <clears throat> negatibo ng Bibliya para malaman niyo talaga na walang Diyos. Ang mga katanungan na sina- kasasabi ko lang ay sasagutin natin sa mga susunod nating mga episodes. Pero ang iba ay natalakay na natin sa mga huling episode natin. <clears throat> Kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po sa comment section at sasagutin ko po ka- kayo ng aking makakaya. Kung gusto nyo naman maging guest sa podcast na ito, ilagay nyo rin sa comment o email ako. Ito po ulit ang iyong Mang Ationg na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto nyo ng masagana, malaya, at makahulugan na buhay, sikap, sipag, at kaalaman ang susi ng isang maligayang buhay at hindi dahil sa paniniwala sa Diyos. Masaganang buhay po sa inyo lahat. Paalam. Ito po uli ang iyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po uli ang inyong Atheista ng Pilipinas.